Magandang araw mga kabutingting, panibagong vlog na naman tayo. May isi-share ako sa inyo. Ito, Skygo 175. Kapapalit lang ito ng lining kahapon doon sa ibang mekaniko, pero kaso ayaw nang tumakbo yung kanyang motor. Medyo nalito na siguro yung gumagawa nito, kaya naisipan niya na ibalik lang yung dating lining daw kasi mas mabuti pa yung dating lining, tumatakbo pa yung kanyang motor. Pero hindi niya nakita yung tiningnan natin yung motor ni sir. May hindi niya napansin, may hindi siya napansin na dito parang may mali siyang nagawa sa kanyang motor. So tingnan natin ha. Ito yung kanyang mali mga kabutingting. Yan. Yung kanyang clutch arm medyo sobrang tagilid. Hindi yan nakalibel doon sa starter. Kadalasan yung clutch arm nakapoint yan sa starter yan. Tinutukoy ko medyo tagilid yan. Kaya ito yung naging problema sa pag-assemble niya, hindi niya nakita. Ito yung isa sa dahilan kung bakit ayaw tumakbo ng motor. Pero mas malalaman pa rin natin yan kapag inopen na natin yung kanyang crankcase para makita natin kung ano yung ginawa niya at kung paano niya pinerform yung trabaho niya. Pero sa dito pa lang, sigurado ako may mali na siya. No? May mali na yung gumagawa nito kasi dapat yung clutch arm nakapoint yan sa starter mismo. Kasi starter yung katabi niyan eh. Yeah. Ang gagawin natin dito, open natin yung crankcase para makita talaga natin kung anong sitwasyon sa paggawa ng ibang mekaniko dito sa atin. So ito lang yung problema na titingnan natin, pero mas makikita natin yan kapag nabuksan na natin.
Nagkatawa ta imbis kay mudagan mo subida, gamay lang subidaon. Kay ganina muli sa ilaha sa Tigbao. Ang problema, unahan pa lang sa lugar, sa Bagong Silang pa lang, wala na, di nakasaka yung motor. So shutdown dahil sa mekaniko nga nag-ayo ani mo niya ang diferensya sa imong giayo ani mo bantay sunod, atong bantayan ha para dili madismaya ang atong customer. Ug siya pa mas maayo pa tong daang lining kay makakinta pa daw siya. Karon ultimo permira wala na gipirsa iyang motor. So ato ning tangon karon. Oh, pag-abre pa lang nato sa Inga City, makita na to nga oh. Mura na yate og kanang kape o gatas.
Gahapon pa na.
Green na ang kolor.
Ikaduha na ko na kay atong.
Ayan, moment of truth na naman tayo. Ito po ay nagsisilbing lesson po sa aming mga mekaniko at sa mga baguhang mekaniko pa po. Kailangan po natin tingnan ito ginagawa natin para maayos natin maibalik yung ating ginagawa.
Tara mga amigo.
Ayan na mga kabutingting, nakikita na natin ang dahilan kung bakit ayaw tumakbo ang motor ni sir. Makikita po natin dyan, may isang clutch pressure na tumambad sa ibabaw. Yan dapat ang nakalagay yan, lining. Isang problema nito, nakalimutan talaga ng gumagawa na ang lining ng motor na ito is anim. Anim na clutch lining at saka limang clutch pressure. Sa mga Skygo na 175 po, anim po yung lining niya. Gaya ng Rusi, anim din yung lining niya. Kaya nasasabi natin na medyo malakas talaga humatak yung kanyang motor kasi anim yung lining niya. Malakas yung friction na kinikreate niya para magkaroon siya ng matinding torque sa ating makina. Kaya sinasabi nila na mas malakas daw yung 175 humatak kaysa 150 na Skygo at saka Rusi. So yan, tinatanggal na natin, titingnan natin kung totoo ba yung sinasabi natin, pero kitang-kita naman natin na lima lang yung lining na nakalagay. Tadaan! Oh, makikita natin na clutch pressure yung nauna, hindi clutch lining. Nakalimutan siguro ng gumagawa ng mekaniko na dapat anim na lining yung ipabili. Kasi kapag bumili ka sa kasa ng Skygo ng lining nila, lima lang yung laman sa isang supot, yung one set nila. Siguro nakalimutan siguro ng gumagawa nito na anim yung lining na tinanggal niya. At saka yung clutch bush pala nito, yung sa ilalim, may kayod na yan, okay pa naman yan. Yung kanyang clutch pressure plate, Ito yung problema yan, no? Yung clutch bush niya. Dapat palitan na rin natin yan ng bago. Siya nga pala mga kabutingting, kapag nagpalit kayo ng lining sa mga ipinakita ko pa lang sa inyo kanina, sa clutch arm mo pa lang, malalaman mo na na may sira, na may diferensya yung pagkabalik ng iyong makina. So hanggang dito lang video natin, hindi ko na ipapakita kung paano na-assemble dahil alam kong alam nyo na yan kung paano ikabit uli yung kanyang lining. Maraming salamat po.